Ang ganda mo dyan. Para kang ano, balyena.
Baba. Ay.
Pero uh, sexing balyena.
Ah. Okay ka. Bilis na!
Kanino yan?
Doon tayo.
Galing.
Dali na, mag-message ka kay Q D. Grabe yung pag-welcome niya sa'yo.
Siyempre, thank you, mama. <laughs>
Dali na.
Ina mo kasi.
Oh.
Hindi kasi, hindi naman ako naiiyak.
Dali na.
Hindi ako naiiyak. Naiiyak lang ako kasi umiiyak siya.
Pati tuloy ako. Dali na, game na. Ano na, sabihin mo.
Ang O A mo kasi.
Kay Q D, dali.
Ano? Tang ina mo. <laughs> Bye-bye.
Ayusin mo na yung pagbababay mo.
Uwi na ako, tay. Tay, ba't ganyan mata mo, tay?
Nak, mag-iingat ka dyan. Puro tayo biro, te.
Hindi nga, mag-message na kayo sa isa't isa.
Hindi ko nga kayang umiyak.
Hindi, ayun.
Ayan.
Ayoko din ma kasi ano, pag nagsalita ako, ma ano talaga.
Dali na, dali na. Oh, go na, go na.
Hindi, ayun. Mag... Hindi, mag-ingat ka malamang.
Magkikita pa naman kayo ulit.
Oo. Marami pa namang ano.
Pero sa ano, halos apat na araw niyong magkasama ng mula pagdating ng pag-uwi.
Kaya ayokong ano eh, kaya nga ayoko maging ano eh, yung so, sobrang ano.
Attach.
Kasi pag gantong ano na,
Oh.